Mapagpalang araw mga Art Malaya. Balik sewing na naman tayo. Pasensya na doon sa mga subscriber ko na nag-aabang sa mga bagong upload ko about sewing kasi busy tayo sa ating gemstone. Kasi marami tayong ginagawa sa buhay at hindi lang isa ang ating pinagkakitaan. Pero itong pananahi, ito talaga yung pinaka main income ko o main source of income. Itong pananahi. Tapos pag mahina yung tahi, lipat ako doon sa gemstone. Pag mahina naman ang tahi at gemstone, gumagawa na tayo ng mga sling bag. At yan ay inilalako natin. Inilalako ko mismo doon sa mga palengke o kahit saang mataong lugar. Tapos pag mahina naman ang benta ng sling bag, yung mga leather sling bag, ay gumagawa rin tayo ng mga artificial bonsai at yung mga plastic bottle na mga bulaklak, mga pangdisenyo. Yan, ngayon, balik sewing muna tayo. Dito, ituturo ko kung paano gawin itong pagkabit ng reflector na walang putol-putol. Yan, sigsag siya. Tapos, hindi putol-putulin yung reflector. Bali, tuloy-tuloy lang yung tahi. Pasensya na. Yan. Ito, nakabit ko na tong white. Ito na lang red ang papakita ko. Yan. Magkatabi kasi yan. Papakita ko kung paano gawin. Okay, let's go. Okay, simula tayo dito. Yan. Dito tayo magsimula sa pinakadulo niya. Ito, estimated lang tong allowance niya sa gilid. Bali, estimate ko lang, wala na yung linya. Yan. Ito tayo. Dito, kung pansin nyo, bago dito sa pinakakanto niya, stop na ako mga 2 inches. Yan. 2 inches. Tapos, hawakan ko rito. Tapos, tupiin nyo yan. Yan. Yan o. Tupiin nyo dyan. Yan. Bali, yung kamay nyo nakaganyan. Tansyahin nyo na pantay siya. Yan. Tapos, tulak nyo ito. Yan. Pantay. Yan, hindi pantay. Tulak nyo pa.
Kulang pa. Tulak nyo pa ulit konti. Yan. Yan, pantay na siya. Yan o. Tapos, yan. Pantayin nyo. Tuloy nyo ang pagtahi. Yan. Tapos, ikutin nyo. Tingnan kung pantay ulit. Yan. Pantay siya. Tuloy. Tapos dito, kasi dito, pag ganun yan. Pag dito, pag ganun yung tupi mo, stop ka dito sa pinaka kanto niya. Yan. Tansyahin mo lang. Yan, pinaka kanto. Tapos, ikutin nyo. Yan. Tapos ito, para hindi siya pangit tingnan, itulak nyo ito. Yan, tulak. Yan, tulak nyo para pantay siya. Yan. Tapos, tahi. Tuloy-tuloy na yan. Madali lang ito. Yan. Tapos, putulin natin. Tapos, balik tayo dito. Yan. Dito naman tayo sa kabilang bahagi magtahi. Yan. Napakadali lang. Yan. Plastar nyo muna na. Ayan. Maganda siya tingnan yan. Ito dito, pwede nyong tahiin dyan. Pero ito, hindi ko na tatahiin dyan kasi para uniform lahat kasi hindi naman malapad kasi 2 inches ito na reflector tapos hinati ko. Kaya 1 inch lang. Pag 2 inches, pwede nyong tahiin dyan para hindi siya ano, hindi lulubo, hindi gaganon. Pero ito 1 inch lang naman, hindi ko na tatahiin. Yan. Yan, napakadali lang. Tapos dito, kasi nakabuka to, yan, tulak nyo lang, pantayin nyo. Yan. Yan, pag medyo sobra yon, ito hindi pantay. Ito, kung pantay nyo lang dito, yan, adjust nyo. Yan, hanapin nyo yung pantay siya. Yan. Yan, tapos tahi. Yan, napakadali lang. Yan, wala nang putol-putol. O, di ba? Madali lang. Para sigurado, tingnan natin ha. Yan. Yan, napakadali lang. Tapos ulitin natin sa kabila para sigurado na maintindihan nyo. Mabilis lang to, yan. Sa kabila naman.
Yan, parehong procedure rin yan. Basta tandaan nyo, pag ganun yung tupi nyo, dito kayo mag-stop sa pinakakanto niya. Yan. Yan, tansya-tansya lang yan, wala, hindi ko na ginuhitan. Tapos tulak nyo ito. Baliktad naman ito dito sa kabila, baliktad ito. Yan. Pero pag ganito na ang tupi nyo, yung pa left side siya, yan. Gamitin nyo yung una kong tinuro. Yan. Hawakan nyo, tapos tupiin nyo dyan, ipantay nyo, yan. Pero ito, hinawakan na yan, hindi dapat gagalaw dito yan. Tapos, ganyan mo, pantay, yan, ipantay mo. Tapos, ito, itulak mo, yan, para magpantay siya. Hanapin mo yung pinakapantay niya. Yan. Yan. Tapos, tahi. Yan, napakabilis lang. O, di ba? Napakadali lang nito. Bali, kung may iba kayong technique, try nyo rin ito para kung mabilis ba o maganda bang gamitin. Kasi para-paraan lang yan eh. Yan, dito. Kung gusto mo na mag-uniform rito, yung tupi, ito, huwag mong ganito. Baliktarin mo yan. Pwede rin yan. Baliktaran yan. Yan. Yan, dito, naka-plaster na, plaster na yan. Ayan, napakabilis lang. Tingnan natin ha. Yan o. Ayan, napakadali lang. Yan lang muna sa ngayon. Maraming salamat sa panonood. God bless mga ka-Art Malaya.